What's up mga kukinan? Nandito kami ngayon sa Cash and Carry at ito na yung finally, nandito na yung kasama ko na nanalo ng thirty thousand worth of grocery na ipapamahagi ko sa kanya ngayon dahil siya yung napili namin na mananalo dun sa, nag-post ako para dun sa third year anniversary ko. So, hi ka muna ate.
Hi po, what's up mga kukina?
<laughs> So ngayon, mag-grocery tayo ng malala, as in.
<laughs> Op
O ano yung una natin kukunin? Anong gusto mo?
Ah, bigas po, ah, yung gatas ng anak ko, 'yan, 'yan po yung
Ah, bigas. Yan, yan yung mga essential. Kuha tayo ng bigas at, at saka kailangan, syempre yung anak mo, di ba may sakit siya?
Opo.
So, kailangan kuha natin siya ng mga kailangan niya sa, syempre baby pa siya eh. So, gatas, diaper, gano'n, di ba?
Op opo, hmm, opo.
So, ang bigas ay nandito. So, dito muna tayo sa bigas. So, ayan, mga bigas din yan. Ayan, pili ka.
Hmm.
Anong gusto mo? Ito, may mga twenty-five kilo. Yan. Syempre, importante yan, bigas. Wait lang. Sigurado kaya ito yung kukunin mo? Ayaw mo ng Grain Smart?
Eh, nga po alam ko naman po Green Smart kayo. Meron po ba dito?
Oo. Wala, kaso wala ngang Grain Smart eh.
<laughs>
Oh my gosh. Pero okay lang, hayaan mo na. O anyway, uh, isang kaban lang dadalhin mo?
Hindi po, lima po sana kasi siyempre ise-share ko din po sa family ko yung iba, hindi lang po sa opo.
Kukunin mo? Ah, okay, go. Sige. O, naglagay ka five. Puno agad. Yan, four, five. Pang five. Yan. Perfect. Okay, next. Anong gusto mong kunin? So, gusto mo mag-ikot-ikot tayo?
Ah. Sige po.
Okay. So, ikot-ikot lang. So, magsasara G tayo dito.
<laughs> Ikot-ikot.
Gusto mo, mag-start tayo dun sa dulo, pag ganun, no?
Sige po, ma'am.
Pero sa tingin mo kung ano yung mga essentials, kung meron ka ng listahan, sundin natin yun kasi para at least wala kang makalimutan. No, no?
Yung gatas po, yun po muna yung uunahin ko sana, yung gatas, diaper, gano'n po.
Oo, gatas. At dito yung mga gatas. Oo, yun muna unahin natin. Ano palang nangyari dun sa anak mo? Bakit, anong...
Ah, bale po ano siya, ah, may hydrocephalus po.
Ah, hydrocephalus.
Opo, hmm.
Since birth yun?
Hindi po, ah, bale ano po siya, nagkaroon po siya dahil nagkaroon siya ng meningitis, hindi po siya congenital. Ah, nung pinanganak po siya wala pa po siya no'n dahil lang po sa meningitis kaya siya nagkaroon ng ano opo.
Oh my God, delikado pala yun, no? Oh, anyway, dahil nga, syempre kailangan niya ng gatas. Anong gatas ni baby?
Ah, Nido po.
Ah, Nido.
Opo.
Okay, so Nido. Kukuha tayo ng Nido. Ayan. So, eto, perfect na to. Ilang taon na si baby?
Opo. Two years old po.
Ah, two years old. Next, anong gusto mong kunin?
Ah, sa diaper.
Diaper. Ito tayo sa diaper. Ayun, thirty-three. Parang kailangan ko din ng diaper.
<laughs>
Talagang pinag-isipan mo na talaga kung ano yung mga kukunin mo, no?
Opo, <chuckles> uunahin ko na po talaga yung ano, opo.
Oo, yung mga importante, yung mga yung mga bagay na hindi, you know, parang ang hirap para sa yung bilihin na kailangan mo pang syempre pag-ipunan, naiipit yung budget ninyo minsan.
Po, opo, hmm. Pag-ipunan, opo, yun nga po. Opo.
So, okay, go. Ano yung diaper niya?
Ah, opo.
E Q. Okay, sige.
Ilang diaper ba nagagamit niya sa isang araw?
Bale po kasi yung sa kanya po dahil yung tubig niya sa ulo, diniihi niya rin po yun. Kaya medyo minsan wetter po talaga. Sa isang araw, mga anim, pito, ganun po.
Okay. Pero may chance na maoperahan pa siya o mawala yung to?
Na-opera na po siya.
Ano, operahan na siya? So pagaling na siya?
Naka-anim na opera po siya.
Ay!
Opo. Since two months po, naka-anim na siya.
Anim! Oh my God!
Opo. Awa ng Diyos po, kaya naman po.
Oo. Ah, next, ano yung gusto mong kunin?
Ah, bale po yung sa bahay na po mga kailangan ng sa bahay.
Mga ba sa bahay na.
Opo.
Okay. So, doon tayo. Gusto mo sa mga karne?
Sa mga condiments, ah, uh, toilet.
Mga condiment. Okay. Okay, sige. Dito tayo. Ayan. So, isa-isahin na natin to. Pa- Pwede na nating libutin yan isa-isa. Yan. Baka may kailangan ka dito sa part na to. Shampoo, mga anes.
Mayroon.
Parang ako may kailangan ako dito.
Ako din, Mars.
Ka na.
Lumayas ka na.
Umayos ka na. Late ka na. Gusto, kailangan mo na matulog.
Pag mga maliliit.
Ano pala work ng jowa mo?
Lalamove driver po.
Ah, Lalamove driver.
Opo. Oo.
Malakas din ang kita sa...
Bali, siya, ito po yung anak niya po yung asawa ko.
Ah, okay. So, biyenan mo siya.
Opo.
Hello, mother.
Ito. <laughs> Ah, follower din po kayo niya.
Ay!
<laughs> Kaya gusto sumama po.
<laughs> Okay, baka dito alcohol.
Ayun po.
Mga pangligo ni baby.
Opo, yun po.
Oo, kumuha ka. Ayan, so kailangan din natin syempre ng pangligo para iwas libag at pulbos ni baby. Ano pa? Shampoo. Ako kasi every Thursday lang ako naliligo eh.
Ay, akala ko saan?
Bago na bago na, Thursday na, every Thursday. Ito, baka kailangan nyo ng body soap, ah, conditioner, ito, mga panghugas ng pechay.
Pechay!
Madami pa dito sa kabila, ah, mga shampoo.
Apo.
Kailangan ko to. Nanay, palagay muna ako ah, makikikart ako.
Okay.
Okay? So, dito tayo sa kabila.
Ito ma, kailangan pa?
Ayan, panghugas ng pechay. Para always fresh. Ito to, maraming shampoo. Iba talaga dito sa Cash and Carry. Di ba ano ate? Cash and Carry is the best. So, okay na yung shampoo nyo?
Opo.
Okay. Si nanay, baka may gusto pa.
Ay po.
Dito sa kabila. Baka may gusto ka dito. Yan ang mga shampoo, mga Palmolive. Wala. Ilan ba kayo sa bahay nyo?
Bali, kasama ko po yung family po ng asawa ko. Opo. Sila, nagkakasama kami sa bahay.
Ah. Ay, swerte!
<laughs>
Dito tayo sa mga sabon. Ayan. O, toothpaste. Ano ginagamit nyo sabon? Dove. Okay. Okay. Ano yung content ko na pinaka tumatak sa'yo na hindi mo makakalimutan? Bukod dun sa no photo allowed. <laughs> Ano? Anong content ko?
Yung mga luto niyo po, yun po yun. Kahit pati sa Ate Alice, yung ano po, yung, yung iba po, kasi yung iba naman po, wala naman po kapag ingredient.
Ginagawa niyo yung niluluto namin. Oh.
Pero ayun po, lagi ko pinapanood po yun.
Ah. Pero alam nyo, yung mga niluluto ko na hindi nyo kaya yung ingredients, lagi ko sinasabi sa content ko yun na hanapan nyo ng ibang ingredients na kayang-kaya nyong bilihin or nasa pantry nyo lang, di ba? So,
Mahilig po talaga ako manood sa mga ganyan magluluto.
oo. Siyempre, mommy ka, kaya ganun.
Opo.
O, ano pang next na kailangan mo? Okay, let's go. Dito tayo sa kabila. Ayan, mga Pantapal sa pechay.
Takip ng petsa.
So, ang pantapal mo sa pechay ay Modes.
Hindi.
Okay. Dalawa lang?
Opo, okey na po.
Okay na? Okay, ano pa ang kailangan?
Ay, bale siguro yung mga sa condiments po.
Hmm. Okay, mga pagkain na, pagkain.
Opo, pagkain.
Meron ka ditong mga hot cake, may kape, coffee. Ito, importante to. Coffee. Coffee is life. So far, nakakadalawang cart na tayong puno, isang bigas at harang naman to. <laughs> Isang bi- isang bigas at isang mga toiletries. Yes. O, ano na next natin? Ay, at saka ka na, nakakisali ka pa, kisabay ka. Dito naman tayo.
Eto sa mga kape.
Ay, payag hati kayo. Tig fifteen thousand daw kayo ni Judith.
<laughs> Pwede po. <laughs>
Okay, coffee. O, coffee.
Ah, kape na.
Ano pong gusto niyo, mother? Ayan, coffee mate. Damihan mo na yung coffee mate mo.
thirty thousand yan ma.
thirty thousand yan. Hindi nyo kagad yan mauubos. Yun, kape. Ah, decaf. Decaf pala si mother. O ano pa? Ayan, coffee ko.
Alam ko
Kami kasi sa bahay, ang gusto namin kape, yung tinitimpla talaga na kape, gatas, asukal. Hindi na kami masyadong, na, oo, nagti three in one.
Sa three in one po.
Parang tamis na tamis na tamis kami lahat sa bahay. So, yun. Eto, baka may kailangan ko dito sa kabila. Libutin natin para wala kang ma-miss out. Yan, pang pancake. Gusto niyo mag-pancake, mga flour, ganun. Kami naman sa bahay namin, mahilig kami mag-pancake. Oo.
Ako din po, yung pero yung sa'kin po yung ano, harina lang sa palengke, ganyan po.
Ah, oo.
Yung
I-try mo minsan yung recipe ko ng pancake, masarap yun.
<laughs>
Ah, saan pa tayo? Gusto mo dito muna tayo sa ano, sa mga karne? Eto, baka gusto niyo nang kumuha ng ano, ng hotdog. Yan ang damihan mo kasi malakas yan sa umaga.
Opo. Opo, ngayon pong pasukan na din, baon-baon.
Oo. Kumuha ka mga apat. Yeah, o lima pa. Okay na? Okay. Oh, hello po. Ano bang next natin kukunin? Buti na lang kumain ako kahit rumampa-rampa tayo dito. Busog ako. Hello po. Gana! <laughs> Nangatake. Ano na? Saan tayo? Ay! Na, naiwan. Yung kumare ko na, yung kumare ko, hindi ko na nakasama. Okay, dito tayo sa karne. O, dito tayo. Bilhin mo lahat ng gusto mong karne dito. Hi muna kayo sa vlog ko. Hi! O, anong karne yung gusto mo? Kunin mo lahat. Giniling, adobo cut, liempo, tenderloin, baka.
Opo, sige giniling po maganda. Ilang giniling? Mga tagdadalawang kilo po.
Oo. Hindi, wag, mali.
Ay.
Dalawang kilo, pero sa isang supot, isang kilo.
Ah, sige po.
Ganon ang atake.
Ay, ganun po ba?
Para hindi, para lahat hindi mo nilalabas pag na-freezer na. Huwag naman. Ano yung pangsahog lahat?
Pork giniling po. Ay sige po, ano, pork tsaka beef na lang.
Pork and beef, no? Mm-mm.
Opo, opo.
Tapos yung ano lang ha, yung konting fat lang ha, doon ka sa lean. Kasi yung lean, oo, konti lang yung taba.
Hindi mataba.
Adobo cut, pork chop.
Pinag-grocery ko yung follower ko. Yung sa, sa third year anniversary ko, di ba, thirty thousand grocery? Nanalo siya ng thirty thousand grocery. Oh. Sali kayo minsan, lagi ako nagpapaganon. Adobo cut, pork chop, tigda dalawang kilo, no? Tigda dalawang kilo.
Opo.
Oo, para ano. Di ba, mother? Isang ano, isang kilo, isang plastic para hindi lahat ilalabas. Hindi naman pala naka-play. Super pro, super super promote pa ako sa Cash and Carry.
Napanood na kita dati, may may pina oo, napanood na kita sa may ano, may pinaano ka rin na ano, yung pin oo.
Dati po. Ah. Ah, yes po, dito. Dito din yon.
<laughs>
Basta lahat ng mga content ko, ito, pinagkakakitaan ko talaga yung Cash and Carry. <laughs> Kaya kung ako sa inyo, kung mag-grocery kayo, gusto nyo ng dekalidad at very fresh na mga products, dito lang kayo pupunta sa Cash and Carry.
Ah. Yeah. Yes. Cash and carry, carry.
Mag-carry!
<laughs> Yes, oo.
Yon, ganon. Ano pa? Ano pang need natin?
Ganyan.
Chicken?
Sa chicken na po.
Okay, chicken na tayo. Hello! Ito, chicken, nokma.
Pwede ba magpa-picture sa'yo?
Ay, pwede po.
Ay, friend ko si Ana.
Ay, talaga po.
Classmate ko.
Oo.
Kakilala ko din si Jerome.
Ah, opo.
<laughs> Okay lang ba?
Sige po, no problem po.
Ay, wait lang, wait lang. Nakaupo ka naman?
Tamang grocery din kayo, no?
Oo, syempre. Ang pangit ang pimple ko. Thank you.
Thank you din. Nokma naman tayo, nokma. Pero itong ano, chicken, dun sa counter na. Pwede. Okay. Magkano po yung ano, pwede pong utang?
Savings.
Yes. So, babayaran muna natin yung karne dito. Dito ka, mother, para ano, may exposure ka dito. Ano po kayo dito sa Cash and Carry?
Jeme supervisor.
Ay, dito tayo didikit sa mga supervisor. <laughs> So, magbabayad muna tayo.
<laughs> Ay, shout out, oo.
Ah, ah, mag, ah, i-shoutout mo lahat ng gusto mong batiin.
Ay, ta lahat ng mga taga cash and carry.
Cash and carry lang?
Eh, cash and pa <laughs> Ay, oo, yung mga may utang daw pa <laughs>
Ano pa? Sino pa? Yung may mga utang sa inyo. Anuin mo na. Magbayad na kayo.
magbayad na, malapit na Pasko.
Ganon. Ang atake.
<laughs>
<laughs>
Ay, oo pala.
Oo, sali kayo. Magaganito ulit ako sa ano, sa Pasko. Regalo ko sa followers ko. Ah, okay, okay.
One, two, three. Me too. Okey. Sa salamat.
Okay. Thank you din po.
Thank you po.
Thank you po. Oh, ano na next? Ayan, Joy. Kailangan nyo. Basahan. Ayan, Joy. Ilan lang kailangan mo? Isa lang? Ito lang?
Okey na po yan.
Okay na yan?
Opo.
Bira kayo maghugas ng plato, no?
<laughs> Hindi naman po. Paper plate.
Paper plate lang. Dito tayo sa mga sabon. Ano sabon nyo?
Ah, sa'kin po sir.
Oh, ayan. Ang ginagamit nyo, sir?
Opo.
Iba-iba? Okay na to? Dagdagan nyo yan. Yan, malakas yan sa bahay. Sabon. Yan. Okay. Kami, Ariel kami. Ito, mga panglinis.
Hmm.
Kung ako yan, kung ako yung mananalo ng, ng thirty thousand worth of grocery, kukunin ko. Tama yung una niyang ginawa eh. Ah, kumuha siya ng mga bigas, gatas ng anak niya, diaper. Kukuha ko ng maraming corned beef, maraming mga spam, lahat ng mamahalin dahil kukunin ko. <laughs> Diba? Ah, magtatayo ka ng sari-sari store. Ano pa? Yan. Ay, kumuha ka na rin ng sarili mong cart. Yan. Ang mga importante. Mga toyo dito. Toyo ko, ayaw mo? Ayaw mo ng toyo ko, Mars? Marami akong toyo. Suka, patis, ketchup, Mang Tomas, oyster sauce. Dapat Mega Prime ang kukunin mo, ah. Huwag kang kukuha ng basta-basta.
Ay nga po, mega <laughs>
Kailangan dekalidad. Okay. O, ano next na kukunin natin? Ah, liquid seasoning, suka.
Opo.
Kailangan yan. Suka, patis. Mukhang mahilig kayo sa sausawan.
Opo, suka.
Patis. May patis ka na? Patis. Yun. Eto, Knorr.
Knorr.
Yan. Dito tayo sa kabila. Mang Tomas. Okay. Ano pa?
Wala po, wala na po dito.
Wala na. Dito tayo sa kabila. Ito, mga delata. Corned beef, mantika. Ayan, kumuha ka ng oil. Essential yan. Kailangan marami kang ganyan sa bahay mo. Okay. Ano pa? Okay na? Okay. Mga delata. Mega Prime sardines, Mega sardines, Mega fried sardines, Mega sardines in natural oil, Mega sardines with fish oil, Mega sardines with sarota oil, and Mega sardines with tomato sauce in basil sauce with antihistamine and anti-inflammatory extract. Uy! Anti-inflammatory extract! P*** Parang walang ganun.
Ang mo, ikaw hindi mo natatakpan siya. Ikaw pa yung mag-grocery.
Problema mo.
<laughs> As ka nga dyan.
Hindi, hindi ko abot. Hindi, hindi ako mak-, hindi ako makayuko yung tiyan ko naiipit. Ayan, pang spaghetti. Um, I think I like chocolate. I'm so hungry.
Ano sama yan?
I'm hungry.
<laughs> Thank you.
Sarap.
Sarap. Na! Ikaw. Sarap.
Sarap.
<laughs>
Bayaran mo na ah. <laughs>
Ito na muna natin ilagay.
Okay na? Ah.
Sa parking area, please.
Uy, abot ah.
Kabado twenty.
Kabado twenty. Kinakabahan ka na ba?
Opo, <laughs> baka sumobra. Feeling ko susobra.
Feeling daw niya susobra, kinakabahan na siya.
Ngayon lang po kasi ako nakapag-grocery ng ganito.
Ah, ngayon ka lang ba nag- nag-grocery ng ganito kadami?
Opo. Ito po, natupad ang aking dream na makapag-grocery ng ganitong karami.
Oh, at least. Oh, 'di ba? At least somehow, meron tayong mga ano, pangarap na ibang taong natutupad. Oh, ganon. Okay, so ito na yung grocery natin worth thirty thousand pesos. So thank you so much.
Thank you din po, Chef.
Ano ulit name mo?
Daisy Bell po.
Daisy. Ayun. Thank you so much, Daisy and Mother. Ayan. So sa susunod, sumali ulit kayo. Baka malay nyo, kayo ulit ang manalo ng grocery.
Opo. <laughs> Thank you po.
O, diba? So ito yung mga napamili nila. Okay. Uwi na kayo ah.
Opo.
Ingat. Bye.
Bye. <laughs>
<laughs>
Thank you po.
Okay. Thank you.
Thank you po.
Thank you po.